Pinrito ko nga lang tong itlog mga mare, tapos nilagyan ko na lang ng sausage. Ayan na nga lang mga mare yung pinabaon ko kay Charles. Maya-maya nga lang na nakauwi na kami galing maghatid ay nagluto naman ako ng adobong kangkong at nilagyan ko na rin ng adobong sitaw. Ganito lang talaga mga mare ang mga ulam namin lagi, mga gulay-gulay lang. Dalawa lang naman kasi kami ng asawa kong kumakain ng mga ganitong ulam. Si Charles kasi medyo mapili pa sa ulam pero itong adobong kangkong, kinakain niya naman mare. Gusto ko din na lagi kaming may gulay kasi nilalagyan ko din ng gulay yung pagkain ni Kobe at ni Lebron. Ito nga yung nabili kong kangkong mga mare at ang ganda-ganda ng mga talbos niya. Binilisan ko na nga dyan ang paghihiwa mga mare kasi gutom na si Kobe at si Lebron. Maya-maya nga lang ay eto't kumukulo na ang adobong kangkong ko na may kasamang sitaw. Maghuhugas na nga sana ako dyan mga mare pero wala na pala akong dishwashing liquid. Kaya naman binilisan ko at bumili ako sa Alfamart. Ito nga palang lagayan ko ng dishwashing liquid ay napaka-aesthetic nito mga mare. Kaya naman kung gusto nyo din ito, ilalagay ko na lang dyan yung link para makabili din kayo. Nagustuhan ko nga ito kasi marble yung design niya. Tapos hindi naman siya ceramic. Akala ko nga nung una ceramic siya kasi baka mabasag ng anak ko. Pero nung dumating siya, plastic lang pala. Nagustuhan ko pa dito, napaka-elegante niya tingnan. Hindi ko nga yan inubos lahat mga mare, tapos nilagyan ko din ng konting tubig para hindi naman siya ganun kalapot. Pag may mga gantong gamit nga kayo, maganda din talaga na ingatan nyo na lang para mas matagal yung buhay, yung kagandahan niya. Sinake-shake ko nga dyan mga mare para maghalo yung tubig at saka yung dishwashing liquid. Nang tapos na nga ako mag-shake dyan mare ay inumpisahan ko nang makipaglaban dito sa hugasan ko. Alam nyo ba mga mare, naalala ko tuloy ang sabi ng mama ko, pag iniwan ko daw yung hugasan ko at tinatamad ako, eh kinabukasan ako din naman daw ang maghuhugas niyan. Kaya minsan talaga pag gabi na at pagod na pagod na ako, ay hindi na ako nakakapaghugas talaga. Nang matapos na nga ako sa hugasan ko mga mare ay eto't magliligpit naman ako dito sa sala. Kahit maliit nga lang tong bahay namin mga mare ay pag nagkasabay-sabay talaga ang kalat, nahihirapan din talaga ako magligpit. Lalo na mga mare pag sumabay pa yung dalawang aso ko, naku! Hay, mapapahay nako ka na lang talaga. Kung napapansin nyo nga dyan mga mare, butas yung towel namin, ay naku. Huwag na kayong magtanong mga mare kung bakit nabutas yan. Minsan nga ay magugulat na lang ako, pinag-aagawan pa nung dalawa. Napagod na nga lang ako mga mare kakabili ng towel, kaya yan, hindi ko na lang pinalitan muna. Kasi sa isip ko ay naku, mabubutas din na naman.
Dumating nga pala dyan yung parcel ko mga mare. Kaya naman natigil ako sa sala at dito naman tayo ulit sa kusina ko. Ito nga palang cabinet ko mga mare ay D I Y lang to ng asawa ko. Naman kung mapapansin nyo ay medyo angat-angat pa yan. Nasabon ko nga mga mare kasi pipinturahan namin ng bago. Kaya naman habang hindi pa ako nakakabili ng brush na pangpintura ay sinabon ko na muna. Ilinis ko na nga din pala to mga mare kasi yung parcel na dumating ay ilalagay ko naman dito. At kung iniisip nyo nga kung ano yon, ay nakuhulaan nyo na lang mga mare. Magtaka nga din pala kayo mga mare bakit dito may extension na nakasaksak dito sa may kalan ko. Yung mga saksakan kasi dito sa apartment namin ay dispalinghado na. Minsan pa nga pagbunot ko ay naiwan pa yung, yung pinakadulo ng saksakan, ano bang tawag doon? Ngayon malapit sa may T V namin na saksakan mga mare. Kaya naman ito dito ko na lang pinasaksak sa asawa ko. Kasi ito na lang yung maayos-ayos na malapit sa T V na saksakan. Tinanggal ko nga din pala itong mga grout sa gilid mga mare kasi papalitan din namin ng asawa ko yan. Minsan lang din talaga ako makapaglinis kasi busy ako lagi. Tapos sinasamahan ko din kasi ang asawa ko sa shop. Pagkatapos ko nga dyan magkaskas mga mare ay dito naman ako sa kabilang dingding. Ate mga mare, meron ditong patungan na nakakabit. Pero dahil luma na yung kahoy, tinanggal na lang namin mag-asawa. Hanggang baba nga mga mare ay sinabon ko na para malinis na din talaga. Para nga akong baliw dyan mga mare, pag napapatingin ako sa camera ay napapangiti ako mag-isa. Matapos na nga ako dyan mga mare, pagtingin ko sa oras ay nako alas dose na pala. Hindi pa ako nakasaing. Kaya naman binilisan ko na dyan para makasaing na ako kasi susundo pa pala kami. Hatid sundo nga namin si Charles mga mare kasi gusto ko yun para panatag yung loob ko talaga na safe yung anak namin. Habang naglilinis at nagsasaing nga pala ako dyan mga mare, nakikinig ako ng radyo. Para naman kunwari may kasama ako dito. Ito nga palang rice cooker ko mga mare, bigay ito ng asawa ng kuya ko. Kaya naman nakakatuwa talaga. Bang tuwing magsasaing ako ay naaalala ko yun. Ewan ko ba mga mare, pero alam niyo yun, huwag niyo naman sanang sabihin na masyado akong O A.
Sa tuwing may magbibigay kasi sa akin, tapos hindi ko expected, tuwang-tuwa talaga ako mga mare. Kahit na gaano pa yan kaliit or gaano kalaki, talagang naiiyak ako. So ngayon nga dahil nagmamadali ako, hindi ko muna isasalang sa rice cooker. Dito ko muna sa kalan isasalang mga mare. Grabe talaga yung saya ko nun mga mare. Nung sinabi ni Ate Cindy na bibigyan niya ako ng rice cooker, naiyak talaga ako. Kaya naman shoutout sa'yo Ate Cindy. Thank you dito sa rice cooker. Thank you sa maagang pamasko. At sa susunod ulit. <laughs> At habang nakasalang ang mga mare yung sinaing ko, halika dito, dali, papakita ko sa'yo tong parcel ko. Grabe nga dyan mga mare yung kilig ko kasi nung isang araw ko pa talaga to hinihintay mare. Rin kasi yung igniter ng kalan ko, kaya naman eto na mga mare, ayan sinabi ko na kung ano tong parcel ko. Oo mga mare, bumili ko ng bagong stove. Wala na kasi yun mga mare at saka kailangan ko palagi doon ng lighter tuwing magluluto ako. Pero naman ay sa tagal na ng pagsasama namin ng stove na yun ay huwag naman sana siya magtampo, pero hindi ko naman siya itatapon. Bali itatago ko pa rin siya mga mare kasi matagal-tagal na rin yung pagsasama naming dalawa. Grabe talaga dyan yung saya ko mga mare nung pagbukas ko. Ay, lalo akong kinilig. Grabe. Sobrang ganda talaga niya mga mare. Tapos yung pagkapak ni seller, talagang the best. Thank you so much po. Thank you din kay kuyang nag-deliver kasi sobrang iningatan mo. Ay, di ba mga mare, ang ganda niya. Kinilig talaga ako mga mare. May bago na akong best friend dito sa kusina ko. Bali, ito nga pala mga mare, La Germania yung kanyang tatak. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko, pero La Germania nga siya. <laughs> Sabi nga ng asawa ko mga mare ay mamaya ko na ilabas at mamaya niya na daw ikakabit. Pero hindi ko talaga mapigilan mga mare yung saya ko. Dahil sa sobrang saya ko mare, ay, tsaka gusto ko sa inyong ipakita, maganda talaga siya. Niyakap ko talaga siya mga mare. Ay, pagpasensyahan nyo na dyan yung pata ko mga mare. Ayan siya. Di ba mare, ang ganda. Ang ganda ng pagka-white niya. Tapos, mukha siyang matibay. Pero alam naman natin na pag La Germania talaga, matibay talaga yan. Kasi before mga mare, yung unang pagsasama pa lang namin ng asawa ko, bagong kasal pa lang kami, ganyang brand din yung kalan namin. Alam mga mare, hindi ko talaga mapigilan yung saya ko. Parang gusto kong tumalon.
Ay, nako, grabe talaga mare. Kinikilig ako. Alam mo yung kilig ko mare, parang ayaw ko na siya lutuan sa sobrang gusto ko siya ingatan kasi ang ganda-ganda niya, ang kintab-kintab ng pagkaputi niya. Alagaan ko talaga to ng linis mga mare para magtagal naman yung pagsasama namin. Ito nga din pala mga mare yung kanyang manual. Tapos meron na din diyang warranty na naka-indicate dyan. Ang thank you po talaga seller. Ayan po yung warranty niya. Ayan. And then dito po, ayan, meron naman siyang double burner at meron naman ding single stove. Single stove o oh, single burner mga mare. Grabe talaga yung saya ko dyan. Ah, thank you Lord. After ko nga dyan kiligin mga mare ay back to normal life na naman tayo. Sasamahan ko na sa shop ang asawa ko mga mare. Kapag sobrang dami talaga naming deliver, sinasamahan ko talaga yung asawa ko. Dati nga mga mare, yung shop namin ay nandito lang sa baba ng bahay namin. Pero ngayon, nilipat na namin dito sa bahay nila. O siya mga mare, magwo-work-work muna ako dito. Salamat sa panonood. Good night!